Hey guys! Welcome! Napansin ko lang, parang simula yata baby tayo, pinaglalaro na tayo ng mga magulang natin, no? Kumbaga, simula natuto tayo maglakad, parang sinasabi sa atin, laro ka nga doon anak, okay, bibigyan ka ng laruan. Tapos kapag nasa school ka, gusto tayong maglaro, makipaglaro sa mga kaibigan natin, patentero, mga ganon, di ba? Parang yun nga yata yung dahilan kung bakit ako naging gamer ngayon eh. So, ang tanong, ang gaming ba is pambata lang o para sa lahat? Yan ang dalawang tanong na gusto kong lagyan ng opinion ko ngayong linggo. So, every week, meron akong dalawang tanong. Ang tawag ko sa format na to is The Duality of My Human Experience. O, di ba? So, ano pang hinihintay natin? Let's go! So, kung mapapansin nyo sa thumbnail, Lego Movie, si Emmet, si Chris Pratt yan. Kumbaga, kung meron man nakapanood sa inyo ng Lego Movie, shout out. So, siya yung nagre-represent ng pambata, yung kumbaga pambata yung mga laro, parang gano'n. Tapos, meron namang isa, si Geralt of Rivia naman, sa Witcher 3 yan. So, sa mga nakakaalam ng Witcher, feeling ko naman lahat ng magiging audience ko makakaalam yung Witcher 3 eh. So, siya naman yung nagre-represent ng maturity ng mga laro. So, mamaya na natin pag-usapan si Witcher, si Geralt. So, pag pinag-uusapan mo si Lego Movie or yung mga pambatang laro, parang gano'n. Yung pinag-usapan dyan, yung piko, mga patentero, yung mga ganyan. Jackstone, ano pa ba? Basta mga pambatang laro, mga habulan, gano'n. So, taguan. Kumbaga kahit anong pambatang laro na maisip mo na parang pag nilaro to, pambata to, parang gano'n. Kahit nga video games, pwede mong sabihin na, parang pambata to. Pare, meron akong nakita nung minsan, yung pamangkin ko, naglalaro siya, cashier. Kumbaga parang nagbebenta siya. Yung maganda dito, natututo siyang mag-math. Kumbaga parang magkano yung sukli, parang gano'n. Magkano yung kailangan nung babayaran nung taong bumibili, parang gano'n. So, magbibilang siya. Ito yung sukli. <chuckles> O kaya, ito yung kailangan mong bigay. Parang gano'n siya. So, meron siyang math eh. Pero mararamdaman mo na, pambata to, hindi ko to lalaruin. Kumbaga pa <laughs> kung ako na tito niya, hindi ko siya lalaruin. Parang gano'n. Yun yung mga nire-represent ni Lego Movie. Although ngayon, kung titingnan naman natin yung mga Lego, medyo mature na rin, ano? Kahit ano, pwede na maging Lego eh. Ngayon nga, may lalabas pang Pokemon na Lego eh. So, exciting yun, pero sigurado ako mahal yun. So, And sigurado din ako na ano yun, kumbaga aimed yun sa mga medyo matatanda na, I think. Oo, kasi yung Pokemon, feeling ko mas maraming matandang naglalaro nun kaysa bata, pero I could be wrong. So, yun yung nire-represent ni Emmet ng Lego Movie. Mga laro na pambata. Ngayon, si Geralt of Rivia naman, yung mga mature yan. Pwede yan video games, kunwari mga mature, mga COD. Sa totoo lang, COD, maraming batang naglalaro nun, pero technically barilan. Pag automatic, ano siya eh. Kumbaga, papatayin mo yung kalaban mo, automatic, mature na siya eh. Kumbaga, hindi siya magandang, or kung ako magulang ako, kunwari, ako nga magulang ako, hindi ko papalaruin yung anak ko siguro hanggang mga 17, 15, di ko alam eh kung ilan. Basta yung meron na siyang muwang na alam niya na, okay, pag pinatay niya tong character na to, hindi naman talaga siya pumapatay ng tao. Kumbaga, nakikipaglaban lang siya. Parang gano'n. Kung naiintindihan niya na gano'n yun, na hindi naman talaga siya pumapatay ng tao, then dun pa lang ako komportable na palaruin siya ng gano'n. Pero even then, kunwari mga Dota, ganyan, yung tipong kailangan patayin mo yung puno ng kabila. Pero meron ding ano yan eh, kumbaga sa reality, kunwari mga card games, yung mga mahjong, yung mga, kunwari card game na poker, gano'n. O kaya automatically, feeling ko naman, kahit sino namang may muwang, hindi paglalaruin yung mga bata ng poker. Kasi nga yung poker, inherently, sugal siya eh. <chuckles> Alam mo yun? Kumbaga nakikipagsugal ka na, ito yung mataas na, na value sa cards na to. So, yung mga gano'n. Tapos mahjong, automatically, pag nakikita naman natin yung mga matatanda, di ba, nagmamahjong. And usually, wala silang kasamang bata. Oo, meron ka lang makikita mga bata na humingi ng pera pag nanalo sila. Pero, sila mismo hindi sila naglalaro. So, pwede natin sabihin na yun yung mga nire-represent ni Geralt, yung mga mature na laro. So, anong similarities naman nila ngayon? Bakit sila yung napili ko? Well, obviously, pareha silang pwedeng laro eh. Although si Lego Movie, movie siya. Yung Lego kasi nagsimula siya sa laruan. So, alam naman natin lahat yun, di ba? So, laro sila pareho. So, obvious na yun. Pero, Yung isa bata. Kumbaga, bata man o matanda, possible na laruin eh. Kung titingnan nyo lang ha, kumbaga, COD pwedeng laruin ng bata. Diba? Pero kung titingnan mo, parang mature siya. Sa totoo lang, poker, pwedeng pag-aralan ng isang bata, 10 years old, or depende kung anong ano niya, diba? Anong influence niya. Pwede. Pwede niyang pag-aralan, pwede niyang laruin sa mga kasama yung mga kaibigan niya. Considering na it's hopefully hindi sila nagbe-bet ng money, pero pwede, di ba? So, ano sila, transcending sila. Yung Lego tsaka Witcher, nire-represent nila yung mga laro na parang pwedeng laruin ng kahit sino. Ngayon, pero inherently, kumbaga parang pag sinabi mong Lego, automatic naiisip mo pambata siya eh. Kumbaga usually, di ba? Kumbaga, hindi mo masasabi na Lego is pangmatanda automatically. Maliban na lang pag mukha siyang pangmatanda. So, ganun siya. So, ganun din si Geralt. Di mo masasabi na pambata siya. Lalo na may espada siya and everything. So, magkaiba din sila ng audience. Kumbaga parang yung Lego, ngayon na lang siya nagiging pangmatanda. Pero usually, pambata siya, di ba? So, yun yun. So, ganun yung similarities nila. Kaya ako sila pinili. Nga, gusto ko silang mag-represent ng topic na to. Kumbaga, pambata tsaka pangmatanda. Ngayon, ano namang connection nila sa akin? Bakit ko sila pinili? Di ba? So, kasi napansin ko lang eh. Sabi ko nga sa intro ko, parang lahat ata tayo naglaro eh. Alam mo yun? At one point in our life. Kumbaga, simula baby tayo. Oo, yun nga, feeling ko parang part ng buhay natin <laughs> yung paglalaro. Kumbaga, feeling ko lang ha, I mean, siyempre walang research to, wala tong scientific basis. Pero, based sa observation ko lang, tsaka sa ano ko lang, sa nararamdaman ko lang, sa nakikita ko sa paligid ko, parang kahit sino, pag naglaro, magiging masaya eh. Alam mo yun? And parang hindi naman dahil bumalik sila sa pagkabata eh. O kaya dahil batang isip sila eh. Parang hindi ganun eh. Parang hindi yun yung root cause niya eh. Kumbaga, kung umpisa pa lang, pinapalaro na tayo ng mga magulang natin. Tapos kahit nga tayo mismo, pag medyo natuto na tayong maglakad, papansin ko sa anak ko tsaka sa mga ibang bata, kahit hindi naman laruan, gagawin nilang laruan. So, wala naman nagsabi sa kanila na gawin yun, pero naramdaman nilang gawin.
Nasa puso nila. Seems like nasa DNA natin na maglaro. So, para siyang part ng buhay natin eh. And kahit yung mga matatanda, pag pinaglaro mo sa mga party games, kunwari, nag-i-enjoy naman sila. Okay, pag nakakita sila ng mga bata na naglalaro sa harap nila, yung mga apo nila, ganun, nag-enjoy naman din sila, naaalala nila na yung mga childhood nila. So, parang part ng buhay natin yung paglalaro eh. Kumbaga, kunwari tulad sa akin, di ba? Elementary, nagba-basketball ako, di ba? Kumbaga, yun yung mga una kong laro. Tas Pokemon, nabanggit ko nga dun sa last video ko, Pokemon. Tapos, medyo high school na ako nung nagsimula ako mag-online games eh. Kumbaga, Rose Online, Ragnarok, shoutout kung sino nakakaalala nun. Riders din eh, nilaro ko din yun. So, college, nagka-RPG na ako, Oblivion, Black and White. Kung sino man nakakaalam nun, Lionhead Studios. So, nagtatrabaho na ako, RPG pa rin. Kumbaga, natutuwa akong mag-mobile games nun kasi nga, kailangan ko maglaro on the go eh. <laughs> Alam mo yun? So, parang hindi ko laging dala yung PC ko. So, parang, okay, kailangan ko maglaro ng mobile games. Pokemon Go. So, nung nag-asawa na ako, yun pa rin. RPG pa rin. Pero meron na akong responsibilidad nun. Kumbaga, nag-aasikaso na ako ng bahay. Pero naglalaro pa rin ako. Tapos, nung nagka-baby na ako, every 2 hours ako nagpapakain. Pero nasisingit ko pa rin yung Legend of Zelda, Breath of the Wild. Pag madaling araw. Kumbaga, pipilitin ko isang oras sa isang araw. Kaya 30 minutes, ganun. Tapos ngayon, nag-YouTube ako. Gumagawa ako ng YouTube. Tapos gumagawa din ako ng Unreal Engine 5 na mobile game. Pero, sinisingit ko pa rin. Ayan, nakikita nyo sa screen nyo, Skyrim yan. Kakabili ko lang kasi recently. Naglalaro pa rin ako kahit isang oras na lang per week. So, napakakonti, di ba? Pero naglalaro pa rin ako. So, parang buhay ko na siya eh. Parang part na siya ng buhay ko na hindi ko alam kung dahil, na, parang ayokong, parang hesitant akong sabihin na batang isip ko yun. Kumbaga, pag naglalaro ako, parang batang isip ako. Parang gano'n. Hindi ko masabi kasi nga, yung laro para sa akin, ang pinakatanong dito is, kapag ba gamer ka, automatic na childish o pambata o batang isip ka, diba? Yun yung pinaka tanong dyan eh. Hindi kaya pwedeng Kaya tayo naglalaro kasi sinimulan natin nung bata tayo. Diba? Kumbaga, tinutuloy lang natin ngayon. So, imbis na tinutuloy, imbis na nagiging bata tayo ulit o kaya nagiging childish tayo kaya pag naglalaro tayo, baka itinutuloy lang natin yung nasimulan na natin nung bata tayo, which is paglalaro. Parang ganun eh, no? Parang yun yung nararamdaman ko tsaka yun yung naoobserbahan ko sa mga gamers sa paligid eh. So, imbis na kung yun nga, continuation ng pagiging bata. So, baka merong peace o kaya kapayapaan kapag tinutuloy mo lang yung nasimulan mo na. Di ba? Kumbaga, bata ka pa lang, naglalaro ka na. So, tinutuloy mo lang. Merong peace dun eh. Meron akong nakikita na pag ginawa mo yun, at peace ka. Kumbaga, parang meron siyang continuity, parang meron siyang purpose, yung parang ganun siya eh. Parang mas in tune ka, mas nakadikit ka, connected ka. Hindi sa childhood mo eh, kundi dun sa nasimulan mo eh. Na sinimulan mong maglaro. Ang dami mong sinimulan, di ba? And I'm pretty sure yung iba dun, hindi mo na tinutuloy. Kunwari ako, hindi na ako nagbabasketball. Pero, naglalaro pa din ako. So, hindi, parang ano eh, parang yung gaming sa buhay natin, intrinsic siya eh. Kumbaga part siya ng buhay natin. Hindi lang siya pambata o kaya childish o kaya ano, sayang ng oras, gano'n. Hindi eh. Parang merong laro para sa lahat ng generation. Kumbaga, iba't ibang klaseng laro, pero laro pa din at the end of the day. So, syempre, hayaan ko lang maging part ng buhay ko to, itong paglalaro na to. So, hangga't kaya ko, tsaka kahit sobrang tanda na ako, kumbaga, feeling ko meron gaming grandma, di ba? Si eto, yung naglalaro ng Skyrim dati. Feeling ko aabot sa ganun, naglalaro pa din ako. Hindi dahil bumabalik ako sa pagkabata, kundi dahil tinutuloy ko lang yung sinimulan ko nung bata pa ako. And sa totoo lang, hindi rin naman siya ano eh, hindi lang naman, masaya naman kasi maglaro eh, di ba? Pero, tsaka na-experience mo eh, yung another reality. So, hindi lang siya, hindi ka nag-e-escape reality. Na-experience mo yung another reality. Kunwari, so maging mage, na bumabaril ng fireball, warrior, dictator kapag ano, kapag kunwari naglalaro ka ng strategy game, pacifist, yung tipong, pacifist run, alam mo yon. So, merong peace dun eh. Merong kapayapaan na nararamdaman dun. So, yun, baka ganun yung laro. Merong laro para sa lahat ng generation. So, hindi lang siya pambata.
So, yun. Ano sa tingin niyo mga dre? <chuckles> Like itong video na to, kung sakasakali na nagustuhan niyo talaga, subscribe na rin kasi libre. <chuckles> Tapos yun, kung meron kayong comment or something, kung nagustuhan nyo, comment down below kung ano yung nagustuhan nyo. Kung hindi nyo nagustuhan, dislike nyo lang, pero mag-comment na rin kayo, sayang, di ba? Free naman yun din yun. So, share nyo kung kaya. Yun yung pinakamahirap i-share. Pero kung kaya lang naman. Oo. So, yun lang siguro. As always, I am the Lying Man.